Dahil dyan, meron kang, ano ba yon?
Takule. Takule. Takure.
Takule!
Baka malaglag anak ha.
Aray ko.
Ilagay nyo dito oh.
Oh, another sunscreen.
Iayos nyo dito. Lagay nyo dito. Sunscreen na naman. Okay, bibili na kayo ulit sunscreen.
Pa.
Ulit.
Ipap. Mm.
Pati naka... Ko talaga.
Ipunin, ipunin yung mga baso-basura ha.
Ay!
Sira.
Hindi. Ayoko.
Yan, bagay sa'yo, mag-sunscreen ka. Di ba mat- lagi ka nasa initan?
Naku, nangingitim na ako. Oh my God! Barbing Barbie ka na talaga dito.
Ano yung
Mm, Barbie,
Tingnan mo.
perfume?
Barbie.
Oo.
Pa patingin nga, Mat.
Wow, ang ganda.
Yun nga ng perfume. Ako mahilig ako sa pabango eh.
Babahulog ah!
Ako din.
Ako, mahilig din ako.
Meron pa ako dyan mga chocolate scent. Tapos iba pa yan.
Bango. Hmm, gusto ko yung amoy nito ah.
Tingin.
Ayun.
Anak, wag na dyan. Sa baba na lang.
Ay, sa kotse na naman to siguro.
Ganda niya na.
Mm.
Mm.
Wala yata yung ano ko.
Amoy mayaman.
<laughs> May maya.
Dumi. Diyan, oh, baby ko. Ialis niyo yung mga, ano, urong nyo na dun.
Amoy expensive.
Ayan, oh.
Ano naman yan, Matsu?
Feeling ko long lasting to.
Pick.
Pabango sa sasakyan.
Ano to?
Nak, dadamputin mo pa yan mga pinagtatapon mo na yan.
Ah, wa, wal, ano? Ay, hindi. Wallet ba? Ay, hindi.
Sa sasakyan yan!
Hindi, ano yan. Lagayan ng damit.
Mm.
Kaamoy niya yung dati kong pabango.
May, may ano ako dyan. May parating ako wardrobe.
Ate, kala mo nagbabalot ka ng hipon dito, hindi maano-ano.
Sunscreen. Hindi maano-ano.
Di ma.
Baka matapon ha, malaglag ha.
Oy, na, gumagamit ka ng ano? Ah, ay, kala ko.
Di cutter!
Ah.
Gunting!
Wala ka mga facial wash dyan, Tita Grace.
Madami. Yung Dr. Lantak maganda.
Yung salicylic acid.
Ha?
Yung ano, salic acid ba yun?
Salicylic acid.
Ayun, salicylic acid.
Sali, ano sabi mo? Salik.
Di ko mabigkas.
Salik.
Asin ring!
Di ko mabigkas yun eh. Gusto, at saka ano, bibili ako yung kinakabit sa mukha, yung parang mask.
Hoy, cutter ginagamit mo anak ko. Baka mahiwa mo da.
Dahan-dahan lang yung...
Hindi, kahit na, hindi ka dapat nagka-cutter prints.
Ay! Pareho tayo, oh!
Ano yan?
Yan.
Oh my God, dalawa! Shucks!
Ano ba yan?
Oh, ito.
Yan.
Wax candy.
Wag, wag, Pi! Tignan mo, gagamit ng cutter.
Prince, wag kang gumamit ng cutter, anak.
<laughs> Ay, tama, tigisa na kayo. Tigisa. Ay. Gamitin mo yung gun- Oy, wag cutter. Ay, tigas.
Di ko ito mabubukasin, LOla vhick. Ang malaking sabon mo.
Ay, matigas ulo mo, Pi.
Ubus.
Ay, sabon ni ano na eh.
SNJ yan.
Rosmar!
Oo.
Hindi yan, Rosmar.
Ay!
Dumadaan sa akin na.
SNJ yan.
Tapos si Rosmar, may tinitingin eh.
Hoy, doon ako bumibili
Kay Rosmar.
Ay, may tililing ka na daw, ma.
ng, oo, sabon ko.
Wala na ba siya?
Mine, mine!
Wala na ba yung bahay ni ate?
Ubos na nga yung sabon ko eh.
Ayan yung ano, ayan yung magandang sunscreen ta.
Maganda to, sabon.
Ay, yung kay ano?
Yeah, SNJ. Lubao lang yung ano niyan, yung
Ito sabon, oh.
Maganda tong sabon
wala.
Hi!
na to.
Ito dun na sabon.
Yung location niya, Lubao?
Dito yung mga sabon.
Ay, kaya.
Sunscreen, tinted sunscreen, tsaka meron siyang plain sunscreen.
Dito natin nilagay yung mala... Laki ng, laki ng sabon na to.
Hmm, nagkakalaglag.
Marami din rate yan eh.
Mga ngalaglag, mga ngasi, tingnan mo, malalaglag na oh, masisira na.
Ka. Mm.
Maraming rate yan yung sabon niya.
Ako na dito.
Dumadaan pa sa akin eh.
Mm.
Eto, maganda to. Ay, ito yung gamit kong slimming coffee dati. Hindi ko na lang tinuloy kasi wala nang bumibili.
Ay, ito nirawan ko!
Ay?
Anong laruan yun? Oy, wag muna. Yak lang.
Oy!
Oh my God, ang... Wow!
Wow!
Thank you so much, SNJ.
Wow! Ito.
Wow!
Well, tatabi ng mga basura.
Hmm. Sabi ng mga basura.
Ay, wow! Mami, ang ganda pala yun.
Patingin, patingin.
Oh.
Ganda naman ng loob niyan.
Tingin ko, ay, wow! Nga.
Ganda. Hmm.
Tingin ko ay dito.
May pangaano ka na naman.
Ay.
May pangangaya na naman ang bunso.
Puzzle ko. Ah, ganun. Loko ayaw na madikit. May ano kasi yan.
Hmm.
Dito ito, oh. Hindi na malalagay.
Nag-chat si Otits. Si Otots.
Ano otot? Si Totoy?
Oo.
Otits na naman. Si Yotot.
Nag-chat si Otot.
Naku, Pi, Matt.
Ganda. Hmm.
Ang ganda.
Cute!
Yan.
Busy box. Ah, busy book nga pala.
Ito pa. Ito pa. Ah, yan. May zipper.
Ayan, malalaman mo yung oras, anak.
Uy! Ay! Lagot! Ay, wow.
Hindi, di tanggal talaga.
Salamat, Shopee. Kamo.
Ay!
Oo.
Mayroon na.
Pwede na kayo mag-alis, magsialis dyan, magla-live na ako. Sa TikTok.
Yan na, magaling na sa TikTok.
Okay, bye. Oh, bye-bye na kayo. Bye-bye.
Napapanood mo ba yung live ko?
Bye-bye.
Dito, bye-bye.
Oh!
Kanina umaga nanood ka.
Bye-bye.
Hindi pa ako
Dito, dito.
Nakabenta ako
nag-open.
Ah, bye-bye, ma.
madami.
Bye,
Ba?
Oo, tak.
Ah.
Bye-bye na dito.
bye.
Pabili mo yung nanay mo na.
Bye-bye. Okay.
Panampay na.
Oo.